Hello guys! For today's mini vlog, I wanna share my small paninda. Meron tayong ano ngayon guys, problema about sa mga kamatis. Anong nangyari mga ka-idol? Bakit ganito na ito ka ano, kamahal? <laughs> Pumapatak na ngayon guys sa one hundred eighty per kilo yung ating tomato. Ay yung ano po yung mga sibuyas mga ka-idol, okay lang kasi medyo bumaba na siya. Pero mahal pa rin talaga guys kasi yung ganito kalaki oh, tingnan nyo, maliit lang siya. Kapag sa tindahan po, kailangan mo siya ibenta ng six to seven pesos kasi kapag binabaan mo pa, wala ka nang tutubuin. Yan po, lalo po kapag maliit lang din ang tindahan, katulad po sa amin, nag-start pa lang. Kaya hindi pa po pwedeng ibaba talaga ng ganong kababa yung ano, presyuhan. Meron po tayong ano din dito mga ka-idol, konting tuyo. Ayan guys. I-try lang muna namin ito mga ka-idol kung may kikitain ba kami dito o wala. Bumili lang muna kami ng konti guys. Yung ano, sutanghon. Sa mga ganito po mga ka-idol, maliit lang talaga yung kita pero ayos lang din. Kahit papano, ayos na rin. Kung gusto nyo talaga makatipid guys, itong munggo na to. Tipid siya mga ka-idol kasi sa halagang twenty-five pesos, ganyan na po siya karami. Yung isang balot na yan guys, twenty-five pesos lang siya. Matipid yung ano mga ka-idol, yung munggo, tsaka syempre masustansya din yan, di ba? At guys, ito po yung aming dagdag kita. Dinadagdag po namin ito mga ka-idol sa paninda. Kahit papano po nakakatulong din ito mga ka-idol. Ayan po. Pag napaubos po itong isang garapon na to, maganda-ganda na rin po guys yung kitaan dyan. Dagdag kita na rin mga ka-idol kahit barya-barya. Ayan po, yung mga candies na yan. Ito po parang Jelly Asia na yung laman po niya ay chocolate. Yung isang garapon niyan guys, kapag napaubos mo siya, ayos na rin po yung ano dyan yung kikitain mo. Ayan naman po, cream sticks. Mabilis po talaga siya mga ka-idol maubos. Mabenta po ito mga ka-idol sa mga bata. Yan. So gusto po ng mga bata, binabalik-balikan nila yan. At itong candy na to guys, ano siya, malambot. Ano siya tawag dun? Uh, orange flavor mga ka-idol, malambot siya, parang gummy. Masarap yan mga kalodi. Kahit ganito lang to mga ka-idol, pero imagine nakakadagdag pala siya talaga guys sa kita. Kaya akala nyo yung mga candy, huwag nyo small-smallin yan. Akala nyo mga candy lang yan, pero maganda mga ka-idol, isabay nyo po yan sa paninda nyo. Kasi kapag napaubos nyo mga ka-idol yung isang garapon, may kita na kayo dyan.
O diba, dagdag na rin dun sa pinaka ano nyo, pinakakikitain nyo sa ibang paninda. Dinidisplay ko lang yan guys sa pinakaharap. Kasi yan po ay takaw tingin sa mga bata, diba? Yan po. Kahit matatanda, hindi lang po batang kumakain yan, pati po matatanda kumakain din yan. Sa isang garapon guys, uh, kapag napaubos mo yung mga ito, sa isang garapon meron kang tubo dyan na twenty-five, twenty-four o pataas pa. O diba, sayang din yun, yung isang garapon, ang bilis maubos niyan. Saglit na saglit lang yan, ubos na. Ito naman po, yan. Yan po mga ka-idol, paubos na yan. Malaking garapon yan guys, pero tingnan nyo yung laman niya, konti na lang natira. Kailangan namin bumili ulit. Yan, ayos na rin po yung tubo dyan mga ka-idol. Yan po ay bubble gum. Malaking garapon siya. Uh, one hundred piraso yata. Ah, one hundred twenty-eight piraso po yung laman nito mga ka-idol. Kahit ibenta mo pa siya ng apat, lima or piso. Kasi ngayon guys, wala na talagang piso sa panahon. Sa panahon ngayon mga ka-idol, mahirap na makabili ng tigpipiso, <laughs> diba, kahit candy. Ito naman po yung Hello na to, chocolate. Uh, medyo mahal din siya mga ka-idol. Binibenta ko siya ng seven pesos per piraso. Kasi medyo mahal nga sa dahil chocolate nga. At itong Jelly Ace naman po, ayan. Dos na siya. Dati guys, piso lang ito, diba? Ngayon po mga ka-idol, pahirapan na talaga yung piso. Halos wala ka na talagang mabibili sa piso. Pero meron pa naman pong candy na maibibenta ng piso kahit papano. At ito naman po yung stick. Oh, ayan. Dati po piso lang din ito mga ka-idol. Naalala ko noon, piso lang yan.
Hmm. Nakita na dyan.
Ngayon, magkano na? Hindi na po siya maibenta ng piso. Wala ka nang kikitain kapag ka piso lang yung bintahan mo.
Kunin mo na. Kunin mo na.
Lugi. At ito po mga ka-idol, meron kaming repack na mantika, di ba?
Magkano pera mo?
Para sa probinsya lang.
O sige, okay na.
<laughs> five pesos yan guys, kada isang ano, uh, plastic. Kada isang balot, five pesos siya. Kikita na rin mga ka-idol kahit papano kapag napaubos mo yung isang balot na yan. O, di ba? Dagdag kita. Thank you for watching guys. Bye bye.